So, ayun guys, ito nga ang aking ano, anak sino nag nangangalakal sila pala makabili daw sila ng laruan. Tignan niyo siya guys.
Mahal. Mama, piso lang yung halaga na.
Ayoko.
Wow talaga!
Patingin niyo. Ayan guys, ito na po yung na, ano, na, nakalakal nila ngayon.
Pero yung, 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 yung halaga niya kasi ano eh.
Huwag mo ilalagay sa ano. Kaya nga sabi ko sa mura lang naman ang bili ng kilo ng plastic, kaya sayang lang ng pagkuha-kuha mo dyan.
Sabihin mo kay Tito Rowan, ba- dalhin niya yung Sundrox na dalawa doon sa likod. Please, Mama, please.
Eh, hindi naman mabigat yun, Bi. Wala naman, ano lang din pala yun.
Mahal yun. Dali na. Mahal yun, ma eh.
Matakalakal sila Tiffany, meron
Patay niya ako lang kinalakal niya.
Oh, ang dami na yan, oh. Piso pa rin yung halaga.
Hmm. Anong gagawin mo sa pag binabili yan? Anong gagawin mo dyan?
Babibili namin ng ano?
water balloon.
Nang?
Water balloon.
<laughs>
Kailan kami nangalakal kasi water balloon, pinaghirapan namin to tapos piso lang yung halaga.
Bibigyan ko na lang pala kayo ng piso.
Pwede yun, tapos ibenta na.
Bigyan ko na lang kayo ng tig piso para wag na kayo maghanap niyan.
<laughs>
<laughs>
Ma, sabihin mo na kay Tito Rowan.